Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, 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 Tita B. Ayan, lumabas na.
Luluhod siya.
<laughs> Tuloy pa rin ang kain mo ah, mame. Kahit manganganak na.
Pag humilab. Parang sa tao din, pag humilab. Yan, diba?
Oh, ayan na, ayan na, ayan na.
Nagahilab yun.
Mukhang manganganak na.
Tama. Ayun na, nagabuka. Jing, Jing dito ka.
Oh, nag-airing nga siya. Oo nga. Asa na yung ano natin, midwife? Midwife! <laughs> Tita, Tita B ang midwife.
Nakabahan ako eh. Yung nagalabas na, Jing. Ang paa niya.
Hala!
Dito ka banda.
Uy!
Sana si Gob. Hindi ko man alam ang gawin ko dyan ah. Sana si Gob. Ay. Patay yun, nagalabas na talaga.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi ko rin maglapit baka mamaya na.
Kailangan niya yata ng tulong. Asa na ba si Gob?
Tagal naman ni Gob.
Yeah. <laughs> Tita B. Tita B. Ang tagal ni Gob. Ayan, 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 Tita B. Ayan, lumabas na. Bilis!
Ate G, ay, Jing, pa, tulak ng sako. Dito pa talaga sa ano. Nakadugtong ba ito?
Ayan na, ang kanyang anak. Ang cute.
Welcome.
Welcome sa outside world.
Ano ba?
May isa pa yata.
Ha?
Ang galing ng ating midwife.
Ninenervyos ako sa'yo ah. Abo, sinipon. Ba't kasi dito kayo sa labas?
Saluhin mo, Tita B. Ayan! <laughs>
Pamalas naman ni Gob. Sige.
Sige, iri lang. <laughs> O yan. Ano mo na yan. Trial mo na yan, Tita B. Sa susunod, marami pa yan.
Oh, Diyos ko po.
<laughs> Ayan na. Nakalabas na ang dalawa.
Ah.
Oh, kinakabahan ako.
Ano na? Hmm.
Oh, nakaraos ka na.
Huwag mo. Hmm. Sige, linisin mo.
<laughs> Ang cute. Ang cute-cute. Dalawa yung kanyang anak.
Ba't kasi nandun sa loob ang simento? Dito ka nanganak eh.
Kagabi pa to nagle-labor mga kabukids yan. Ngayon lang nanganak. Ngayon ay siguro mga alas dose na ano.
Wala pa.
Ah, wala pa. Mag-aalas dose.
Buti lang, wala kami sa bubong.
Binantayan talaga ni Tita B yan eh. Napuyat-puyat siya dyan eh.
Tapos ngayon siya nanganak. <laughs>
Meron pa, Tita B?
Paa pa yata yan. Uy. Mimi. Ano ba yan? Tao pa. Ay, tao pa. Ang paa niya na. Ay, ito. Inulan.
Ah, hindi. Ano niya na? Inunlan. Ano ba? Inunan? Ano ba tawag doon?
Inunan niya na.
Inunan na pala. Kala ko may pangatlo pa eh.
Ano, sige, linisin mo muna. Dito ba naman sa pausok eh?
Congrats, Mami! Nakaraos ka na. Nakaraos na si Mami.
Abo. Ay, kaya anong inumin nyo? <laughs> Um,
Ang cute.
abo, may sipon ka?
Ayan, ang kanyang anak.
Naka-experience ako sa ano, sa baboy magpaanak. Kaya siguro kakainin niya. Sige tayo.
Me.
Wala, si Gob, di nakabantay. Iniwanan kayo ni Gob. May pinuntahan kasi. Hmm, sige tayo.
<laughs> Ang cute.
Wala, tayo na.
Ito kamukha ng nanay.
Hmm. Hmm, tayo. Na makalipat dito sa nililinis.
Nako, Carding, may, nasalisihan ka yata ah.
<laughs>
Bakit may kulay itim dito?
Sabi niya may itim din ako ah.
Mamaya-maya yan, tatakbo na.
Ganito nga kalaki yung sana matay, no?
Oo.
Isa-isa. Ito sana ang kasabay niya.
Sayang, tatlo na sana. Excited kasi eh. Oh, yan.
Hmm, ito na.
Tatakbo na, tatakbo na.
Yan. Sige, tayo.
<laughs>
Dahan-dahan lang kasi.
Kakainin ni nanay niya yan.
Gusto na kagad kasi tumakbo eh. Hmm, ganyan pala yung kinakain ng nanay.
Siya pala magalinis.
Oo.
Nangingialam kayo eh, no? <laughs> Alam niya kasi, oh. Lilinisin niya.
Ano kayang gender nyo? Mukhang babae at lalaki.
Wow!
Ang tagal mo?
Ang cute.
Kinabahan kami ni Tita B.
Bakit?
Eh, hindi namin alam ang gagawin namin.
Ayos mga kabukids yung ating kambing. Nanganak na ang kambing ni Tita B. Sayang nga yung unang ano, yung unang inahin. Ayun o, sa nakasuga. Yung unang anak niya ay namatay. Eh ito hindi naman niya first time manganak. Kaya okay, successful.
Successful.
Yan pa talaga sa labas.
Ang cute oh. Itim? Saan nakakuha ng itim?
Kay Carding, konti.
Konting itim lang ni Carding. Videohan natin. Me! Me, naipit mo yung isa, me. Ano, naipit. Ang cute nitong itim.
Yan o, naka, matagal na nakabalot, ano, yung itim.
Hello. Hello.
Uy, nagbutas ang panubigan.
Uy! Kala ko tatlo nga. Pala panubigan.
Ay, dapat dito siya una, oh. Pag ah, Jeng! <laughs> Magkakandara pa yung isa doon. <laughs> Ayaw dito eh. Gusto niya, no? Siguro naghahanap ng pisto niya kung saan. Ay.
O, diba? Gusto na kagad tumayo. Late na ako nakaabot, sayang. Kasi ngayon mga kabukids, nag-aatip kami ni Tita B pa rin doon sa kulungan ng ano, ng itik. Eh, meron akong kailangan bilhin sa baryo. Kaya late na ako nakaabot dito sa kambing ng anak na pala. Ayan o.
Grabe yung ingay ko kanina.
<laughs>
Kasi nga nakabalot. Dito kasi pausok talaga nagpunta, oh.
O, nililinisan niya. Huwag ka daw, huwag ka daw, anak niya daw yan. <laughs>
Nangingialam kayo. <laughs> Sorry lang po. <laughs> Sigaw siya kanina yun. Ah, ganyan-ganyan siya. Nung hindi na kaya, ah! <laughs> Me! Tulong din ako. Hindi ko malaman kung anong hawakan ko. Kung yung nguso o yung ano niya, ipit niya eh. Oh, nininervyos tayo sa'yo, kambing ah. Ano?
Dito po siya nanganak mga kabukid sa kubo na ginagamit namin dati. Eh ngayon, sila na muna nakalagay dito. Dahil medyo ano na rin ngayon eh, yung bubungan. Uh, butas-butas. So sila na muna dito ngayon.
Hmm.
Patingin daw ng ano mo. Ano ka, lalaki, babae? Patingin. Ito babae, yung brown.
Ay, ganda.
Yung lalaki yata yung isa.
Patingin.
Yan ang huli eh. Yung itim. Oo.
Yung itim huli.
Ay, lalaki.
Lalaki.
Ah, babae lalaki.
Lalaki nga. Babae at lalaki talaga.
Ano ko, may junior na si Carding.
Ito mga kabukids, babae oh. Oh, babae.
Kamukha ng nanay.
Ito ay lalaki. Ang cute lang no.
Yung tatay, oh, pa chill-chill lang.
<laughs> Alam mo kahit kailan.
<laughs> Tingnan nga natin.
Walang pakialam.
Cards.
Ito niyang mag-iina eh. Gutom na gutom siya, wala lang.
Ito yung ating aray. Yung barako natin, Carding. Barakong kambing natin si Carding. Siguro naman makakapangako to ngayon ng suporta sa kanyang pamilya, mga kabukids. Ano, masusuportahan mo ba yung pamilya mo? Ha? <laughs> Bahala sila dyan, sabi niya dami-damo. <laughs> Ayan, ayos. Meron ka ng anak.
Ano, lipat na tayo sa loob? Ayan.
Ay! Uy, huwag mo apakan!
Naapakan mo na rin.
Ay!
<laughs> Kairap. Sigaw na rin siya. <laughs> Baka magpano ito.
<laughs> Kaya ma'am. Dilap-dilapan silang dalawa.
Gutom na yan.
Dito tayo sa loob, dali, para maayos dun.
Ala, Tita B, ala, ala. <laughs>
Tinulungan ka lang eh.
Oh, dyan.
Yan.
Ayaw niya rin ipahawak eh.
Diyan, para maayos.
Oh, kahit pa paano. Yan.
Daming gatas yan.
Hmm. Uy, nakita niya na. Ikaw?
Kanina nilagay mo na siya, hindi niya pa nahanap.
Hmm, tapos magpangagaw. <laughs> Dito ka lang muna sandali. Yan, dito. Yan, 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 yan.
Yan, yan.
Dito ka.
Yan, yan. Yan.
Yan. Yan, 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 yan.
Yan, didi na. <laughs> Ay, ayaw niya. Gusto niya sa nanay niya mag, mag-kiss.
Wala. Yung isa nagadidi na, oh. Aba, solved na siya. Yun yung panganay, oh. Hmm.
Ayaw ko, sabi niya, alat.
Ayaw niya talaga pa. Tay. Nagkakapit din siya sa aligi, oh.
Practice na kagad lang tayo, ilang oras pa lang.
Wala pa nga isang oras.
Ito isa, ah. Oh, eh, oh, padaga ng kanima mo. Ang gahanap na ng didi, oh. Wala dyan. Ito.
Mali ang lugar mo.
Ito. Hmm. Yan. Bunat. Ari ko, daliri ko man yun.
Wala?
Ayun, meron.
Ay, meron na.
Meron, meron.
Ito, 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 ito. Ito na, ito yan, may gatas na yan. Dito.
Wala, matutunan niya rin yan mamaya.
Wala. Hmm. Yan, may gatas na.
Ayoko nga. <laughs>
Kainis ko.
Namimilit ka eh.
Kung saan saan ka? Ito, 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 ito.
Grabe na ang laki ng suso.
Yan nga, mm.
Oh, yun na. Katayo na. Lakad na siya. Kamusta, midwife?
Si Tita B ang midwife. Ako nag-video lang.
<laughs> Ayan mga kabukids, nakadagdag na naman ng alagang kambing. So tatlo na sana kung hindi namatay yung una na pinanganak nun. Pero okay lang. Sa susunod ano naman yan sila. Ah, okay na yun. Marunong na mga anak ng maayos. Ito nakadagdag lalaki at babae mga kabukids. Babae yung brown at saka yung itim ay lalaki. So yun, share lang po namin sa inyo at nanganak ng ating mami. Si Mami. May anak na rin si Carding.
Kasi masyadong marunong magdidi.
Thank you guys for watching. BuKIDS! Midwife.
Oh, nakaka-nervous pa din.
Veterinaryo ka na.
<laughs>
Veterinarya.
Practice na.